Mawawalan daw ng internet sa twenty twenty-four? Totoo ba to? Yes, possible na mangyari at yun ay ayon sa NASA. At ayon sa mga scientists, ang solar storm ay darating sa twenty twenty-four. At possible nga itong mawalan ng internet ang buong mundo. Ang unang nangyari na solar storm noong eighteen fifty-nine na kung saan guys ang daming naapektuhan na telegraph, which is wala pang internet noon. At puspusan na nga ang pag-aaral ng mga scientists kung paano ba tayo mawawarningan in case na dumating tong solar storm. Ang tawag nga sa event na ganito ay Internet Apocalypse. At marami nga ang maapektuhan nito tulad ng ating magnetic field at ang ating mga satellite. What if kung dumating nga tong solar storm? Di ba guys, pag summer sobrang init na, what if kung dumating pa tong solar storm? Eh di sunog na tayo. Huy, wag naman sana for the go. Ang solar storm ay nangyayari lang once na ang ating araw ay nasosobrahan na sa energy at inilalabas niya na ito. Which is nakakaapekto to sa mga planet na nakapaligid sa kanya. Ang solar storm nga ay hindi pa sure. Pag kayo magbahala at dapat handa tayo lagi. At isa nga rin sa maapektuhan nito, yung mga taong nagtatrabaho na through online. Halos seventy percent na katao ang nagtatrabaho through online. What if kung walang internet, ano ang gagawin mo? At what if kung masusolusyonan ba to ng government, lalo na ng Pilipinas? So ayun lang guys, sana maging prepare tayo in case na dumating to. So yun lang, bye-bye, rar.